Alright. So, there you go. Yeah. So, eto na ngayon yung bagong update sa latest update sa Pi Coin, no? Sa Pi Network mula nung nag-launch, mula nung nag-open network siya nung February 20th. So, yan. Kung maaalala nyo guys. So, nag-open yung Pi Network. So, nag-open siya ng February 20. At ang starting amount na 1 Pi, 1 coin, 1 Pi coin is equivalent to the $2, which is a good thing. That's a good start. If you remember guys, the same day on February 20th, 20, umakyat pa yan ng 2.2. Yan ang pinaka highest peak niya nung February 20 after na ma-launch, ma-open yung Pi Network sa mainnet. Ayan. Kaso, syempre, alam mo na, yung mga maraming pioneer na noon pa nag-aantay na mag-open ang network. Ayan, nung nakita nilang $2 yung value ng isang Pi coin, ayan, nagsipagbentahan na ng mga Pi nila. Kaya makikita nyo yung trend guys, yung trending niya is bumaba. Kasi maraming nagbenta ng kanilang Pi coin that time. So, ang pinaka ano niya, at as in bumaba sa 0.40 cents. Buti na lang, ayan, ang kagandahan, medyo naubos na siguro yung mga Pi coin ng mga nagsipagbentahan na hindi makapag-antay. Charing. <laughs> Ayan, eto, tumataas, tumataas na naman yung trend niya guys, okay? So, it's a good thing, yeah. Paunti-unti siya hanggang sa bumalik siya $2. And then so far, February 27, yeah, that is today, umabot pa siya ng $3. And then, eto, yung updated value niya, ayan, at $2.70. Naglalaro siya ng ganyan. Kung mapapansin nyo guys, dito pa lang sa, nung inabot niya yung $3, nag-trend down na naman. Alright, so, ibig sabihin, yung mga nagnanais na naman na makapagbenta ng Pi nila, ayan, nagsipagbenta na naman, buti na lang, konti lang siguro nagbenta, kaya ayan. So, kung mapapansin nyo, may trending down na naman, pero sana aakyat na yan diretso. Right, so as you remember, yeah, maraming blogs, maraming haka-haka, maraming prediction na nangyayari noon na at least sana yung Pi, isang Pi coin is, at least yung value niya is aabutin niya yung $200, ranging $200 to $500.
Alright, so ayan ang update. So sana tumaas pa, mga ka-pioneer, no? Siyempre, kahit sino, mas gusto yung mataas na presyo bago benta. Kaya kayo dyan, mga ka-pioneer, anong gusto nyo? Ang magbenta kayo ng ganitong amount ngayon, masaya na ba kayo o antayin nyo yung pinaka high peak value niya? Malay natin. Kasi sa mga interviews naman, pag titingnan natin, kasi pang long term ano to, project ito. So sa mga analysis nila, ayun nga, ang target nila is nagre-ranging sa $200 to $500. So comment ninyo below ang inyong mga opinion, mga haka-haka dyan. At if you wanted to hold your Pi and try to wait up until the better price, yeah, comment down below. Anyways, thank you for watching and yan. Mabuhay mga ka-pioneer. Babush!